So kung meron pong senador na ibinoto ng bayan na hindi kayang tuligsain ang C P P, N P A, N D F manapa ay nakikisimpatya rito, paano nyo po sila i-describe? Walang hangarin ang organisasyong ito, C P P, N P A, N D F, kundi kapangyarihan. Ano ang ibig sabihin nun kung ayaw nilang tuligsain?
O paano? Bye! Happy weekend! Woo! Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying. The Komento Nying Rewind.
Sa madaling salita, sa pagkaunawa ko sa sinabi niyo, walang, ang, walang hangarin ang organisasyong ito, C P P, N P A, N D F, kundi kapangyarihan.
Sa tingin ko yun eh, because kahit si Mao Zedong i-quote natin eh, political power grows out of the barrel of the gun.
Mm.
Hindi naman sinabi ni Mao Zedong social justice eh.
Opo.
Political power. Kasi sa sa theory sa theory nila, kukuha muna kami ng poder at saka na namin ibibigay sa taong bayan ang aming ipinaglalaban.
Mm. Mm.
Pero poder din yun eh. Tapos nakita din na natin ang nangyari, uh, Katunying, mga kababayan, iba't mga bansa na hindi naman bumabagsak ang political power, hindi ito nakadistribute sa taong bayan, sa konting liderato lang.
Opo. Mm. Opo. Mm.
At tignan natin kung malaya talagang maghayag ng tutol sa Communist Party ang uh, mga nasa communist countries.
Hmm.
Nakikita po natin na nangyayari sa mga tumututol dyan kung ano nangyayari.
Hmm.
Kaya sa aking palagay, kasi katarungan pantao, social justice, kaso pag ito'y pinaglaban nyo ni, ng mga tao sa kanilang mga lugar na meron silang poder, hindi na social justice yun.
Opo. Mm. Mm.
Wala nang karapatang pantao.
Mm.
The supremacy of the uh, Communist Party ang kanilang uh, ang kanilang patakaran.
Mm. So kung meron pong senador na ibinoto ng bayan na hindi kayang tuligsain ang C P P, N P A, N D F manapa ay nakikisimpatya rito, paano nyo po sila i-describe?
Eh, sa akin pong uh, i-describe sa kanila, sila ay nalilinlang din ng C P P, N P A, N D F.
Mm.
At uh, bawat, bawat tulong sa propaganda na ibinibigay natin sa kanila, binibigyan sila ng lehitimasiya eh. At yan ang, uh, ang uh, lalong-lalo na uh, sa ibang mga bansa.
Mm.
Do, doon nga sila nakikibaka ng husto. Sa katunayan, doon nga nakabase ang kanilang uh, ang kanilang titular leader na si Jose Maria Sison, hindi dito sa ating bansa.
Mm.
At doon talaga sa airwaves, uh, sa foreign uh, media, doon sila nakakukuha ng simpatya.
Opo. Hmm.
So, uh, natutulungan pa natin ang ang kanilang uh, pag, pagtagal, no, ng kanilang pakiki uh, salungat, pakikipagsalungatan sa gobyerno.
Mm. Mm.
Kaya uh, ating pag-aralan na mabuti at maigi ang ating uh, mga statements kasi lalong-lalo na sa mga kakaanib natin na sumumpa sa saligang batas sa gobyerno, ay baka naman uh, iba, na unfair din sa kanila, lalong-lalo na ang mga byuda at <laughs> mga pamilya ng mga sundalo na naa-ambush.
Mm. Yes.
Huwag na nating pag-usapan, Ka Tunying, yung sa engkwentro.
Hmm.
Eh, ang dami dyan, hindi ba?
Opo.
Pagbagyo, uh, nagbibigay ng relief goods, inaambush.
Really yes. Mm.
Kaya, kaya yung mga ganyang klase hindi pwedeng tutulan na, na mga kilos ng, ng uh, C P P, N P A, N D F.
Oo.
Malaki respeto ko at paggalang ko at personal kong kaibigan si Senator Legarda.
Mm.
Pero dito sa issue na to, we respectfully differ.
Mm. Op
Uh, kami, kami ay uh, hindi pareho ang pag-iisip dito.
Pakikiusap na nila ngayon na mag-peace talks, mag-peace talks, paano po dapat na i ah, tanggapin 'yon ng Pangulong Bongbong Marcos bilang Commander in Chief?
Sa tingin ko, eh, deadma na lang ni Pangulong Bongbong Marcos yan. Kasi tuloy-tuloy naman ang N T F, L C A C at saka uh, Barangay Development Program.
Mm. Mm.
Hindi inaaresto ang mga sumusuko ng mapayapa. At kung hindi, tinutulungan pa ito ng uh, ating pamahalaan upang ma-rehabilitate, mabigyan ng pamamahay, hanap buhay.
Opo. Mm.
Kaya, tapos, uh, pangalawa, kung magpi-peace talks tayo, nakikita natin ang mga draft nung araw ng mga peace agreements,
Mm.
Parang sinasakupan na nila ang trabaho ng halal na miyembro ng Kongreso ng Pilipinas sa mga gusto nilang ibigay ng gobyerno sa kanila, di magpahalal sila sa, sa eleksyon.
Oo.
Ngayon, etong mga party list naman na ito, marami na tayong ebidensya na nakikita na kaya tinutuligsa sila ng mga uh, ahensya ng pamahalaan, may aid and support na naibibigay sila, di umano, sa mga uh, C P P, N P A, N D F.
Oo.
At ayaw nilang kundinahin itong mga ito na terorista.
Hmm.
Na,
Ano ibig sabihin nun kung ayaw nilang tuligsain, 'di po ba parang, ah, may base tuloy yung suspetsa ng mga kababayan natin, eh, magkaka mag-iisang kulay kayo.
ah, alam nyo, uh, Ka Tunying, ah, pagpalagay na natin ayaw tuligsain lamang.
Opo.
Baka meron ibang tao, lalong-lalo na sa mga malalayong probinsya na uh, opisyal ng barangay, wari mo na medyo malayo, ayaw niyang tuligsain. Dahil siyempre, malayo siya.
Opo.
Pero hindi lang ito, hindi pagtutuligsa, kung hindi pagkukundina sa mga tumutuligsa.
Oo.
Kaya ang tawag nila doon sa mga kumukundina, nagre-red tagging daw.
Mm. Opo, yes.
Eh, papa, paano naman pag sila nasa lansangan, sinusunog nila ang mga effigy ng mga tao, binabansagan nilang berdugo, o, o uh, uh, diktadoryang U S, kung sino man ang nakaupo dyan.
Opo. Opo.
Tapos, uh, ba, ano ang tawag naman natin doon? Pag sila ang nagbabansag, eh, tama, nasa katwiran.
Mm.
Pag sila naman ang sinasabihan na katotohanan lamang, eh, red tagging yon.
Opo.
Mukhang hindi patas ang laban doon.
Eh, Secretary, meron pong sinabi itong si Senator Legarda, ah, babasahin ko lang ano, yung parte po ng kanyang talumpati ito, eh. Sabi niya, I do not recall what law or what pronouncement of government has declared the Communist Party of the Philippines or similar organizations, movements, beliefs, or associations could be declared as enemies of the state. Uh, it's so difficult to identify that. Ah, hindi, ano po masasabi niyo sa sinabi niya na 'to? Wala raw siyang, ah, um, ah, matandaan na batas na na parang batayan ng pagsasabi ng gobyerno na terorista itong mga ito.
Hindi, may anti-terrorism law na nga tayo eh. At uh, sinusubukan na nga na, hindi ba nga, uh, kung hindi man na-proscribe yan, nandun na ang proseso ng gobyerno sa pagpo-proscribe niyan.
Opo. Mm.
Pangalawa, may batas tayo na rebellion.
Mm.
Na <laughs> uh, bagamat uh, ang, ang na-repeal lamang is Republic Act seventeen hundred. Ang ibig sabihin, mere membership.
Opo.
Miyembro ka lang, napatawan ka na ng parusa. Iyon ang na-repeal.
Mm, yun ang yun ang ni-repeal, oo, okey.
Iyon ang ni-repeal. Pero wala akong alam ngayon dahil sa alliance ng C P P, N P A at saka N D F na miyembro ng C P P na hindi sumusuporta directly or indirectly sa rebellion o sa terorismo dahil sinusuportahan nila ang gawain ng N P A at saka ng N D F.
Oo. Nakikita niyo po ba ang massive recruitment pa hanggang ngayon or ang pinagbubutihan nilang recruitment, eh, sa mga eskuwelahan?
Palagay ko sa eskwelahan kasi napakadali nilang mag-recruit sa eskwelahan dahil may laya silang uh, pumunta doon.
Hmm.
Ngayon, uh, nakabubuti, nakabubuti na si Inday Sara Duterte ang ating Education Secretary.
Opo.
Kaya nga nabasa ko isang araw, gusto nila daw scrutinize ng mabuti ang uh, budget ng D E C.
Opo. Opo.
Eh, nakalagay sa saligang batas natin, the biggest uh, portion of the budget should, should go to education.
Opo.
So yun lang mismo, eh, halata na kung saan sila nanggagaling.
Yes.
At uh, uh, sa eskwelahan talaga, syempre impressionable ang ating mga uh, kabataan, madaling uh, bigyan ng sense of adventure minsan, at madaling magbigay ng istorya ng uh, injustice.
Opo. Opo. Mm.
Minsan talaga aminado tayo, may nangyayari talagang uh, hindi makatarungan dito sa ating bansa.
Opo.
Ngunit merong mga proseso para dyan.
Mm.
Aminado tayo, minsan talaga may mga abusadong opisyal, pero sigurado ako na si Secretary Boying Remulla, pag sinumbong sa kanya, hindi niya kukonsintihin yan.
Mm.
At saka si Secretary Benhur Abalos, hindi nila kukonsintihin yan.
Oo. Mm.
Uh, so, uh, nananalig ako, uh, maluwag ang loob ko na talagang uh, walang batayan itong mga sinasabi ng mga kalaban ng gobyerno. Ngunit, ngunit, lahat, tayo din naman na sumusuporta sa gobyerno, dapat mulat din ang ating mga mata sa pangangabuso din na pwedeng mangyari sa mga nasa panig din naman ng pamahalaan.
Hmm, opo.